Aloha sa lahat. So, aloha, aloha, aloha from here. So, guys, mag true story tayo today. So, ang true story natin, guys, habang ako ay nagko-coffee ng alam niyo na, yung coffee natin, no, para mababawas yung mga fat natin dyan sa loob. Or yung kinakain natin everyday. So, guys, yung true story natin, may nababasa ako pagkagising ko. So, kakagaling ko lang nag-exercise, guys, no? So, medyo nagpapaganda tayo dahil nga, yun nga, mag-aano tayo. Mag true story tayo. So, ang true story natin ngayon, guys, is tungkol sa afam. So, may nabasa ako pagkagising na pagkagising ko, isang vlogger. So, medyo umiyak siya, guys, kasi nga 3 days na daw siyang hindi nagba-vlogs kasi yung kita pala niya mismo nandoon sa account ni afam. So wala siyang sariling account dito sa pagkakaintindi ko. Wala siyang sariling account dito sa USA. Siguro guys, ang punto ko doon, may mali din siya doon kasi siguro hindi ko nilalahat ha. Kaya kayo guys, pag nangarap kayo ng afam, kasi alam natin sa Pilipinas, lalo na pag yung, hindi ko nilalahat again, lalo pag wala tayo, so nangarap tayong mangimbang bansa, yung iba mangarap makapartner ng afam, pero guys, irespeto natin yung sarili natin. Alam nyo ba, hindi ko sinasabi ng hindi niya sinirerespeto yung sarili niya. Siguro, iba lang yung way ang pagkaintindi niya na kailangan niyang ibigay lahat yung feeling niya doon sa afam na yon, sinasaludo niya lahat o sinasang-ayunan niya lahat. Siguro pag umpisa pa lang na nagsama sila, ganun at ganun na yung ginagawa niya based sa kinikwento niya. Na sabi niya, akala daw niya ganun na lang daw yung kadali kasi satisfied na siya na may makakapadala siya sa Pilipinas ng sa kamag-anak niya. Tapos hindi na nakalimutan na niya yung sarili niya na kung ano yung gusto niyang, parang ang pangit ang dating, di ba? Tayo guys, kung ano yung gustong bibili natin, kailangan manghingi pa sa lalaki. No, which is hindi maganda. Para sa akin, may afam din ako guys, pero hindi, unang-una pa lang, pina ano ko na sa kanya, na magsama tayong dalawa, ganyan yung gusto kong role. Walang magiging dihado. Kumbaga, kailangan fair. So, sa account niya, so we're talking about the account. So, sa account niya guys, joint account kami. So, kung ano yung gusto kong Gagawin or kaya bibilhin, magagawa ko na without nga mag-a-ask pa ako sa kanya. Kasi joint nga, meaning mayroon kang sariling account na pangalan doon. At saka, mayroon iba doon, mayroon pa rin akong sariling account na akin mismo. Ganon at ganon ang inaano ko, guys. Pagdating sa loob ng bahay, kailangan kumilos siya, kumilos rin ako. Ganon lang. Kasi hindi po pwede na kesyo dahil afam siya, siya nagdadala sa atin, lahat na lang ng iuutos niya, lahat ng ano, oo lang tayo ng oo kahit masama na yung pakiramdam natin, masama ng loob natin dahil parang inaalila na tayo. Hindi nyo dapat gagawin yan, guys. Kasi habang sa umpisa pa lang na ginagawa ninyo yan para sa afam, yun at yun ang ginagawa niya habang buhay sa atin. Ang hirap na pag matagal na kayong ginaganon mo siya, tapos ang hirap na iba pala ay parang hindi ka masaya. Oh. So, kailangan pa lang pagdating na niya sa buhay mo, ipapaalam mo na yes, nagki-care ka sa kanya, yes, ginagawa mo yung para bilang partner ka niya, bilang asawa ka niya, whatsoever, ano ka sa buhay niya. Pero kailangan gampanan din niya na magiging fair sa'yo, gagawin din niya yun sa'yo. So, lahat ng bagay dapat pantay, hindi mababa ang isa, taas yung isa. So, yun lang guys ang masishare ko sa nangangarap ng mga afam dyan. Again, hindi naman lahat ng Pinoy ay yun ay parang ganun ang ginagawa nila. Ito ay advice ko lang sa gustong nangangarap at gustong magkaka-afam, no, na ano. So, do it guys. Kasi bakit ba? Nasaan yung love kung talagang ikaw ay ganyan, hindi pataas, hindi level, di ba? So, anong gusto mong mangyari sa buhay mo? Parang kulungan, parang priso. So, yun lang guys ang ma-share ko sa umagang ito. Aloha again and mahalo, this is Charlotte Eyana USA on my YouTube channel and Charlotte Spark USA in my page. At saka tangkilikin nyo guys yung account FB ko is Charlotte Eyana Regan. So, lahat po siya nag-uumpisa ng Charlotte. Bye guys!